Hello mga ka-uncle! Welcome back sa aking buhay serye. Dito lang sa aking FB page dahil last day na ng kanilang first periodical examination at last subject na rin nilang iti-take yan, yung kanilang tinitake ngayon. Syempre, pinag-prepare ko sila ng kanilang all-time favorite na French fries bilang pabuya sa kanila dahil sa kanilang pagsusunog ng kanilang kilay para makakuha ng mataas na score, ganun. Diba? Para maganda yung motivation ko sa kanila para hanggang matapos yung taon, at least, diba, matataas yung kanilang score at syempre makakuha sila ng mataas na marka. Dapat ganun, marami tayong pasabog. O, san ka pa? So, ayun na nga, hindi ko na pinakita sa inyo yung aking pagluluto at napakainit naman talaga. Ayan, prepared ko na, equally divided dyan para sa kanila, walang lamangan at syempre, tama sa timbang. Ay, may paganon pa tayo. O, san ka pa, di ba? Tapos yan, naglalagay na ako ng kanilang sausawan para naman lalo nilang ma-feel ang sarap. At syempre, isa-serve ko yan ng with love para sa kanila, para madama nila yung suporta ko at pagmamahal ko sa aking mga anak. Shout out nga pala sa aking mga grade 6 advisors, grade 6 students dyan. So, ayan na nga, dahil nagkulang, nagsalang ako ulit ng panibago at yan na nga, naluto na at lalagyan natin siya ng cheese flavor. Kasi yan yung flavor na talagang gustong-gusto talaga nila. O, diba? Social, talagang nag-effort pa akong magdala ng multi-cooker. Ayan, buhos-buhos na natin yung cheese, tapos halog-halugin natin. Yung parang pagmamahal niya sa'yo, hinalog-halog ka niya lang, tas pagdating sa dulo, anong ginawa? Iniwan, charot. So yan, hinalog-alog na. Sige, alog-alog. Yan, gigil pa more, gigil. Sige. Halog, halog, halog. Ayan. Diba? Oh, talagang may effort talaga si sir para pagdating sa kanyang mga estudyante. Ayan. At dahil nakalimutan ko rin magdala ng tong, syempre, dapat kailangan nating maging resourceful. Syempre, yan, naghanap ako <laughs> ng malinis na plastic para yan ang gawin kong gloves. At para syempre, mabilang ko kung ilan yung ilalagay ko sa isang Plate. O, di ba? Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa plate. Plate ba yan? O, basta parang gano'n. Plate yan. Ayan, di ba? Napakasarap. Nagugutom. Nakakagutom. At talagang amoy na amoy ng mga bata yan. Tapos sabi nila, "Sir, gutom na ako. Kailan ba natin kakainin?" Talagang hindi sila makapag-antay. Sabi ko, focus lang muna sila sa kanilang exam at pagkatapos ng kanilang exam, ibibigay ko na ito sa kanila bilang gantimpala. O, di ba? Saan ka pa? Napaka-supportive talaga ni sir sa kanyang mga estudyante. Di ba? O. O, ilan na lang yung hindi ko nalalagyan. Ang akala ko nung una, hindi kakasya yung 2 kilo sa kanila kasi ang estudyante ko ay 36, pero nagkasya naman pala. Ganun talaga, kailangan nating pagkasyahin para lahat talaga, lahat ng bata mabigyan ko. O, di ba? Sosyal ang kanilang reward. So, nag-isip pa ako ng aking pakulo sa second quarter kung ano naman yung reward na ibibigay ko sa kanila para mas lalo pa silang ganahang mag-aral, syempre. Share ko lang sa inyo, mga ka-uncle, nung ako ay nag-a-apply as a public teacher, ipinangako sa sarili ko na gagawa ko ng isang panata at ito na nga yun, bali 2 taon ko na itong ginagawa. Kada quarter, pinaghahandaan ko ng mamimerienda or something na pang-motivate or pang-reward ko sa aking mga estudyante. So, eto nga yon. Yan na, ginagawa ko na siya. Parang ang sarap lang sa pakiramdam na bigyan sila ng simple reward, 'di ba? Para lalo silang ganahang pumasok at ganahang mag-aral, o, di ba? O, noot sarap. Syempre, tinikman ko yung cheese, nakakatakam din naman, o, di ba? So, yan na nga. Nagawa ko na, nakagawa ako ng 34 pieces. Kasi absent pala yung dalawa kong estudyante. Nakakasad naman. Pero okay lang yan, bawi na lang sila sa second quarter. So, ito na po ang finished product.
Sige, pulot ka na.
Thank you, sir. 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 Thank you, sir.
O, di ba? Kitang-kita sa kanilang mga mata na masaya sila at may tamang ngiti at pakaway-kaway pa sila. Ayan, kinain na nila dahil gutom na sila at hindi na talaga sila makapag-antay. Tamang-tama pala yung paglibre ko sa kanila ng fries kasi meron pala silang kaklase na nagdiriwang ng kaarawan sa araw na yan. So yan, kinantahan nila ng happy birthday. Yung tuwang-tuwa naman siya. At least kahit paano na-enjoy niya naman, o di ba? At tapos, after nila kumain, kantahan yan, nag-checking na kami ng kanilang test paper. Yan yung ginagawa ko kada checking namin ng papers nila, o di ba? Para may twist. Tas kumakanta sila ng "Bind Us Together, Lord." O di ba? Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.